Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang katanungan ay mula kay Yuri Boyka. Sir, magtatanong din po sana ako, naway mapansin niyo po. Meron po akong mga garapa na mga mutya galing kalikasan. Pinagsama-sama ko po silang dalhin lahat. Pero bakit ganun po? Minsan mainit po ang mga tao sa akin. May mga nangungursanada sa akin pero di naman po nila ako kayang saktan. Kumbaga hanggang salita lang po sila at yabang. Ano po ang dahilan nun, sir? Kahit wala naman po akong ginagawang masama sa kanila, lalo na sa trabaho ko, daming mainit sa akin. Salamat po. Sa tingin ko wala namang kinalaman dyan yung mga mutya na pinaghalo-halo mo. Kasi ano ah, ito yung bigyan mo ng obserbasyon. So halos lahat nakukursunadahan ka kahit sa environment ng iyong trabaho. So tignan mo din sa sarili mo, baka may problema ka. Ito real talk lang ah, may mga tao kasi na hindi nila alam na yung mga actions nila o yung mga salita nila ay hindi angkop para sa lahat ng tao. So hindi naman lahat pwedeng mag-adjust para sa'yo. Ibig sabihin nun, kung halos lahat ng nakakasalubong mo kahit nakakasalamuha mo sa trabaho ay init sa'yo, ibig sabihin merong something sa ugali mo na hindi nila gusto. So yan yung pagkuhaan mo ng pansin. Huwag mong isisi sa mga mutya na pinaghalo-halo mo.
Kasi ang totoong mutya, hindi naman niya pinaghalo-halo eh. Ang totoong mutya, may mga gabay yan. Ora mismo, magpaparamdam yan at may subok. So I doubt na totoo yung mga mutya mo. Hindi sa nang judge ako ha. Malay natin, siguro may isa dyan na totoo. Pero kung pagbabasihan natin yung pag-uugali ng tao, kasi hindi naman lahat ng tao ay pwede kang i-please, mag-a-adjust para sa'yo. Minsan, kailangan mo rin na ikaw ang mag-adjust para sa kanila. Hindi ko sinasabi na perpekto ako. Marami din akong kapalpakan. Pero nagbabase lang ako sa statement na binigay mo. So yun lang. I hope na hindi masama yung loob mo ha. So tignan mo din sa sarili mo. Kung sa tingin mo na wala ka namang problema, so ikaw na lang yung mag-adjust kasi ikaw naman yung sa tingin natin na may mas malawak na pag-uunawa. Yun lang. Ang pangalawang tanong ay mula kay Aluran Dumuran. Magandang gabi po bro. Tanong lang po ako. Anong testamento na pwedeng debosyonan na hindi galing sa okultista? Salamat po. So intindihin muna natin yung mga testamento. Actually, ang tunay na testamento ay yung Bible. Pag sinabi mong hindi occult, Bible. Kasi yung mga occult na testamento, ginagaya lang nila yung Bible. Gumagawa sila ng sarili nilang bersyon. Kung testamento naman natin pag-uusapan o mga panulat with regards to religious beliefs, so may mga mas matanda pa sa Bible tulad ng Veda, Sutra, at yung mga panulat ng mga Hindus, mga Buddhist. Kasi yung Bible, sa totoo lang, mga pinaghalo-halo yan na epika o mga impormasyon, tapos ginawa ng simbahan na canonize. So, ginawa ng simbahan na sariling bersyon nila na yun daw yung totoo. At bilang Katoliko, dinala yan dito ng mga Kastila. So, yun na ang naging basihan ng testamento bilang isang Kristiyano. At nagsilabasan ang mga ibang paniniwala, ibang sekta, at mga okultista. So, meron din silang sarili nilang testamento. So, nasa sayo na kung alin sa iyo ang sa tingin mo ay purong kabutihan at tama. So, kung tatanungin mo na hindi occult, syempre, yung galing sa simbahan na testamento, tulad ng Biblia. So, magdebosyon ka, Psalm ninety-one, or kung ano mang maibigan mo na mga sitas ng Biblia na nasa New Testament or sa Old Testament. Ang pangatlong tanong ay mula kay Efren Kilay. Ba't minsan, boss, nagdebosyon ako, nakakatulog ako? Anong ibig sabihin nun? So ganyang sitwasyon, sir, maraming factors dyan eh. Merong natural, meron ding spiritual. Una tayo sa natural. So maaari, sir, na pagod ka lang or yung katawan mo ay nare-relax sa tuwing nagdadasal ka. Tapos yung relaxation na yon, ang resulta nun ay nakakatulog ka. So pwedeng ganon yung nangyayari. At ang pangalawang pangyayari, ito yung delikado. Kasi baka may elemento na ayaw kang magdebosyon. So akala mo lang nakakatulog ka. Pero sa tuwing nagdidebosyon ka ay sinasapian ka na pala. Kasi isa yan sa mga sintomas ng sapi na may mga nawawalang oras sa inyo. Ibig sabihin ng nawawalang oras, may mga pagkakataon na hindi mo alam kung anong ginagawa mo sa mga oras na yon, tulad ng alauna hanggang alas tres o alas tres hanggang alas kwatro. Hindi mo alam kung ano ang nangyari. Para kang tulog. Ibig sabihin pala nun ay ibang elemento or entity or espiritu na ang nagdadala sa katawan mo. So dyan sa statement mo, sir, mas okay pa siguro kung doon tayo sa physical eh. Sa physical na rason, nare-relax ka lang kasi dahil sa dasal, nare-relax yung kaluluwa at katawan mo. Payo ko, sir, ay mag-video ka sa tuwing nagdidebosyon ka. Lalong-lalo na pag na-timingan na ikaw ay nakatulog or mag-assign ka ng tao na magbabantay sa'yo sa tuwing ikaw ay nagdidebosyon. Doon natin malalaman yan kung ano ang nangyayari sa'yo sa tuwing tulog ka o sadyang nare-relax ka lang talaga at nakakatulog ka. So yun lang po, sir. Ang susunod na tanong ay mula pa rin kay Efren Kilay. Boss, good day. Ano ibig sabihin pag kaliwang hiniliit ay mataas versus sa right hiniliit? Salamat po sa pagsagot. Kung walang orasyon, tapos palaging ganon, so ibig sabihin, normal yan, inborn ka na ganyan.
O kung normal naman siya, pantay naman siya, kung wala kang suot na medalyon tapos may suot kang medalyon ay hindi siya nagpantay, so ibig sabihin may karga yung medalyon mo. So legit yung medalyon mo. At minsan hindi rin yan basihan sa legitimacy ng medalyon eh. Kasi minsan kasi hindi naman kumakapit ng ganon yung mga espiritu. Yung ibang espiritu na gabay ay nasa gilid mo lang. So ibig sabihin ng tumaas yung daliri mo ay, o hindi nagpantay yung hiniliit mo ay kumapit sa iyo yung espiritu, either gabay ng medalyon or espiritu na pinadala ng mga mangkukulam. Kasi kadalasan kasi sa mga common na orasyon, pag mataas yung kaliwa, kulam yan. Pag mataas yung kanan, espiritu yan ng ano, mga yumao, mga engkanto, ganon. Pero depende din yan sa orasyon. Meron ding orasyon na baliktad yung resulta. Yun yung sa mga orasyon ng may mga halong kaliwa. Kasi pag kaliwa, baliktad yung ano nila, interpretation. Pero hindi ko naman nilalahat ha. Ito lang base lang sa mga napagtanungan ko naman. So base lang ito sa mga na-interview ko dati or nakausap ko personal na mga manggagamot na may kaunting kaalaman sa opensa. So yun na po, sir. Ang panglimang tanong ay mula kay R C Dinamor. May dasal po sa pagbubukas ng third eye? Real talk, wala. Maraming nagsishare dyan sa YouTube pero hindi naman yan gumagana. Ang talaga nagpapabukas ng third eye, kahit itanong mo sa mga psychic practitioner, yung mga legit na psychic practitioner, yung mga legit na may third eye, ang tamang pagbukas talaga ng third eye ay through meditation. O di kaya ay through force opening ng taong may third eye o may alam sa psychic energy. Hindi yan online, personal yan na ginagawa. Yung iba, hinihilot-hilot pa nga yung ano eh, yung noo. So yun yung tamang paraan talaga. At huwag kang masyadong umasa sa mga orasyon o dasal. Kasi hindi naman lahat yan totoo. Minsan yan, sinasakyan yan ng demonyo. Akala mo may third eye ka na, may nakakita ka ng iba't ibang nilalang, pero iisang demonyo lang pala yon. Nag-iiba't ibang anyo. Ginagambala ka na pala. So, sa natural na pamamaraan sa pagbukas ng third eye ay through meditation.
So yan yung natural. So paikutin mo yung third eye chakra mo. Mahirap gawin yan. Kahit nga yung iba, ilang taon nang nagtatry, hindi pa rin nabubuksan yung third eye. Lalong-lalo na pag hindi ka talaga gifted, hindi talaga para sa'yo. Yung iba naman, pinipilit nila, gusto nila ng shortcut. Yan yung problema sa Pinoy, tamad, gusto ng shortcut, kaya gusto ng dasal-dasal lang at usal-usal. Ang resulta, nagagambala ng mga espiritu. So yun lang po.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.